Guys, ang daming huli, guys. Ang tawag sa Tagalog, sa Bicol, hinalang. Sa Tagalog, bahala na kayo. Hindi ko na maisa-translate yan. Marami yan. Ayan, guys, oh. Ayun, oh. Natay ka ng dilis, oh. Dilis yan. Oh, ruluksuan ang guno. <laughs> Ayun, guys, daming biyaya, guys, oh. Ayun, oh, kumikislap na doon, guys, oh. Tunsoy. Ayun yung kapitan dyan, yun, yung may-ari. Ganda dito, guys. May highway na dyan. Puro wifi ng tao dito. Dami nga. Yung ano, guys, yung galunggong. Yun, isda yun, guys. Oh, ayan, ganda. Dami. Guys. Yung pusit, guys. <laughs> Guys, tingnan nyo, guys. Oh, wow, yan ang pusit, guys. Oh, di ba, guys? Napakasarap niyan, guys. Oh, pusit, guys, pusit, oh. Buhay na buhay yan, guys. Ayan, guys, oh, lumalangoy siya. Gusto niya lumangoy, guys, oh. Ayan na yung biyaya dito, guys, oh. Ayan, oh. Tunsoy, guys. Oh, ayan ang mga idol. Ayan ang biyaya ng Diyos, oh. Ayan, guys, oh, ang dami, guys, oh. Dito, guys, sa kabila din, guys, oh. Oh. Puro tunsoy. Ayan, guys, dami, guys, oh.